Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin, Sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngayon, mga kapatid, pag-uusapan natin ang pag-aayuno po sa araw ng Ashura. Ang araw po ng Ashura, ito po yung ika-10 po na araw mula sa buwan po ng Muharram. Alam niyo po, ang propeta sallallahu alaihi wasallam, pinag-ayunuhan niya ito. Pinag-ayunuhan ito ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam hanggang sa sinabi niya na kung mabubuhay pa siya sa susunod na taon, la asumanna tasi'. Kung mabubuhay pa ako, sabi niya, sa susunod na taon na buwan ng Muharram, ay aayunuhan ko, sabi niya, ang ika-9 ng Ashura. Ano ba ang gantimpala dito? Unang-una, ang mga Hudyo, nagfa-fasting sila sa Ashura. Bakit? Kasi daw, iniligtas daw ng Allah si Musa alayhi salam sa araw at buwan na yan sa paglubog. Kasi nalubog si Firaun eh. Si Firaun, nung biniyak yung dagat, ay doon napadaan doon sina Musa alayhi salam kasama ng kanyang mga tao, mga kaum, at nung sumunod si Firaun ay nalubog sila sa araw na yan, sa buwan ng Muharram, sa araw ng Ashura. Kaya naman ang mga Hudyo ay nakita ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na nagfa-fasting sila sa Madina at tinanong niya sila, "Bakit kayo nag-ayuno sa araw na to?" Sabi nila, "Ito yung araw na iniligtas ng Allah si Musa alayhi salam mula kay Firaun." So ang sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Bal nahnu ahaqqu bi Musa minkum." Bagkus kami ang mas may karapatan kay Musa na susunod sa kanya at mag-fasting sa araw na to. Kaya naman, ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, inutusan niya ang mga sahaba na mag-fasting sila sa araw na yan. So, alam natin na ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, lagi niya tayong ini-encourage na salungatin natin ang mga Hudyo sa lahat ng gawa nila. Kaya naman, ang pinakamainam na fasting sa Ashura ay hindi lang po ang ika-10 na araw ng Ashura, kundi isama po natin ang ika-9. Kasi katulad po na nabanggit ko sa hadith, na ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, sabi niya, "Kung mabubuhay pa ako sa susunod na taon, ay isasama kong aayunuhan ko ang ika-9 ng Muharram." Ibig sabihin, Tasu'a at saka ng Ashura. Pinakamainam, sabi ng ating mga ulama, ay fa-fastingan natin ng 9 at saka 10. Actually, ang ilan sa mga scholar natin, sabi nila, may pwede mag-fasting na ika-10 lang ng Muharram, pwede rin po mag-fasting ng 9 at saka 10 o 10 at saka 11, o kaya ay 9, 10, 11. So, apat lahat yon. Pero ang pinakamainam na fasting, sabi ng ating mga ulama, ay 9 at saka 10 lang, kasi yan po ang may mga matitibay na katibayan. So, ano ang gantimpala maliban sa mga nabanggit natin? Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, sabi niya, "Siyamu yawmi Ashura ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata allati qablahu."
Ang pag-aayuno sa araw ng Ashura ay hinihiling ko at hinahangad ko sa Allah na patawarin ang nakaraang taon na kasalanan. Subhanallah, ang Yawm Arafah, nakaraang taon at susunod na taon na kasalanan ang pinapatawad. Sa Ashura, ika-10 ng Muharram, ay nakaraang taon ang pinapatawad na kasalanan. So i-grab natin ang oportunidad, mga kapatid, ha, na makapag-fasting tayo sa araw ng Ashura. Ang mga Shia sa araw ng Ashura, ang ginagawa nila, sinasaktan nila ang kanilang mga sarili, sinusugatan nila ang kanilang mga sarili at nagluluksa daw sila sa pagkapatay ni Hussein. Subhanallah. Subhanallah. Yan ang kanilang ginagawa na isang kaligawan. Samantala tayo mga Muslim, ang sunna po at hindi po obligado, ang sunna ay mag-fasting tayo sa araw ng Ashura upang makamit natin ang nakaraang taon na kasalanan ay mapapatawad sa atin at masunod natin ang sunna ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. At pinakamainam ay 9 at saka 10 upang masalungat natin ang mga Hudyo kasi nagfa-fasting din sila sa ika-10 ng Muharram. Kaya para masalungat natin, idagdag natin ang 9 ng Muharram. So naway napulutan natin ang aral ang natalakay natin ngayon at ipagkaloob nawa ng Allah sa atin na mapag-ayunuhan na maraming taon pa ang buwan o araw ng Ashura. So hanggang dito na lamang. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.